Hi guys, good morning! Sa video na to ay tuturuan ko kayo kung paano lagyan ng password o lock yung ating mga application tulad ng Facebook at Messenger upang kapag may nanghiram sa atin o may gumamit ng ating cellphone ay hindi nila agad mabubuksan yung ating mga application. At kung interesado ka, panoorin mo lang itong video na to.
Punta lang po tayo sa ating setting at hanapin po natin itong fingerprint, face and password. Kapag nakita nyo na po, ay i-click nyo lang po yan. Pagkatapos po, ito po yung makikita nyo. Hanapin nyo po itong privacy and app encryption. I-click nyo lang po yan. Tapos itong app encryption. I-click nyo lang po ulit yan at lalabas na po dito lahat ng inyong application. At pwede po kayong pumili dito kung alin yung lalagyan nyo ng lock o password. Ito po sa akin, ang pinili ko po ay itong Facebook at Messenger. Tapos i-on ko na rin po itong albums. Kung gusto nyo po, pwede nyo pong lagyan lahat yan ng lock. Kapag malalaman po natin yan kapag alam na nakalock na, kapag nakakulay blue na po yan. Kung nakikita nyo ito, ito po yung tatlo nakakulay blue. At i-check na po natin yung aking Facebook kung meron na nga ba itong password o lock. Click lang po natin yung Facebook. At kung nakikita nyo po, naka-block po yan kasi nagtatype po ako ng password kasi meron na pong password yung aking Facebook application. At ito po, pagka-type ko ng password ay nabuksan ko na yung aking Facebook. At sa ganitong paraan po ay hindi na basta-basta mabubuksan yung inyong mga application at magiging